Hi guys, grabe, sobrang kinikilabutan ako sa nakita ko. Ngayon ko lang to nakita pero talagang tumaas lahat ng balahibo ko sa katawan. Grabe, never kong ini-expect na makakakita ko ng ganito. Habang papalapit ako, grabe, kinikilabutan talaga ako. Ayan guys. Nakikita nyo ba yan? Guys, mga garapata yan. Grabe. Diyos ko, hindi ko ini-expect na merong ganito dito sa bahay. Kasi laging naiiwan ng bukas tong pinto namin. Kaya naman, laging nandito yung aso. Yung aso kasi pumapasok dito, ang dami atang kuto, garapata. Kaya naman ngayon, grabe, nakikita nyo yan? Sobrang daming garapata. Sobrang daming kuto ng ano, oh. Ayan guys, kahit dito sa may kortina, umabot na din. Grabe, sobrang kinikilabutan ako nung nakita ko to. As in, ngayon ko lang siya nakita. Sobrang nakakakilabot. Tapos sobrang dami pa niya, as in. Kahit dito sa may tropilo namin, ang dami. Oh, ay my God. Oh my God. Diyos ko. Pati dito, oh, ayan oh. My God. Diyos ko. Ayan, pati dito sa ilalim oh. Ayan oh. Kahit dito sa side na to, meron na din. Oh my God. Grabe. Dito sa labas ng bahay, meron na. Grabe. Kahit dito. Grabe. Grabe na to. Sobrang dami kahit sa mga singit-singit na grabe. Sobrang dami na. So ito, itatry natin na lagyan or isprayan ng Baygon kung mamamatay sila dito. Pero sa totoo lang, sobrang kinikilabutan ako dahil sobrang dami na palang ganyan dito sa gilid-gilid ng dingding namin.
Grabe, no? Kahit dito, oh my God! Grabe. Sobrang kinikilabutan ako habang nakikita ko to. Ito pa guys, grabe, sobra akong kinikilabutan kahit dito sa may kwarto ni Dudong. Ang dami na din. Ayan guys.
Huwag ka pupunta sa loob, Ninang.
Ayan o. Ang dami na rin dito sa kwarto ni Dudong.
Pati ito, may dalawang pang.
Grabe, kinikilabutan talaga ako. Ayan o.
Ano ba yan, Ninang? Daming kuto?
Ang dami nga.
Ano yung amoy kung baygon yan?
Grabe, sobrang dami.
Ah, puta. May pala.
Napakadami, grabe. Ayan guys, oh. Mm-mm. Ayan, ito utang oh. Grabe, sobrang dami. Kinikilabutan ako.
Ang dami?
Ipapakita ko sa inyo kung gaano kadami yung makukuha natin gamit ito. Na-sprayan na natin at kukunin natin gamit itong, actually naglalaglagan siya eh. Ayan guys. Ayan oh. Pag napipisa naman siya, dumudugo. Ayan oh. My God! Diyos ko po! Pag pinisa mo siya, talaga ang daming dugo. Sobrang nakakakilabot. Parang ito. <laughs> Ito kasi ang dahilan, mahilig sa aso.
Hindi ako yun.
Pa-comment naman po kung ano magandang gawin dito sa ganitong problema namin na sobrang daming garapata, sobrang daming kuto ng aso sa dingding ng aming bahay. So, ang gagawin na lang namin is tatanggalin na lang namin itong mga kortinang to. Baka sakali may mga garapata pa talaga nagtatago dito sa mismong kortina. Ayan, nakikita nyo oh. Ayan. Ayan guys, oh.
Grabe, ang dami niyang mga garapata. Ayan o. As in, sobrang dami. So, bumili na ako ng sabon para dyan, para dun sa mga aso. So, ayan. Ito yung sabon na yun. Kaso, natatakot kami dun sa aso dahil hindi namin siya napa-injection na ng, ng anti-rabies ba yun? Kaya naman kapag papaliguan namin, masyadong mailap, kaya natatakot din kami na baka makagat kami. So, syempre, wala naman ding injection yung asong yun. At baka kami eh, alam mo na, magkaroon ng rabies or syempre nakakatakot din naman. So itong sabon na to, I'm not sure din kung effective, pero nakita ko lang to sa online. Gusto nga sana namin itry dun sa aso namin yon or yung aso nandito sa amin. Kaso yun nga lang, napakailap. Tinatry ni Batang Arabo na shampoohan or paliguan, kaso talagang napakailap.